Noong fourteen ninety-two, isang mapangahas na explorer ang naglayag at tinawid ang karagatang Atlantiko patungo sa kawalan. Ang hindi alam ng lahat, ang paglalayag pala na ito ay panghabang panahon na babaguhin ang takbo ng kasaysayan. Siya si Cristoforo Colombo o mas kilala bilang si Christopher Columbus. Siya ay kinilala na isang matapang na explorer na nagbukas ng New World sa daigdig. Pero para sa iba, siya ay isang walang awang manlulupig na lumapastangan sa mga katutubo at naging tagawasak ng mga sibilisasyon ng Amerika. Ngunit, sino nga ba talaga si Christopher Columbus? Isa nga ba siyang bayani gaya ng alam ng nakararami? O isang masama at mapagmalupit na kontrabida na bumago sa kasaysayan ng daigdig? Sa video nating ito, ating usisain ang katotohanan sa likod ng pagkatao ni Columbus, ang kanyang mga naging paglalayag, at ang mga naging pangmatagalang epekto ng kanyang mga nadiskubre. Si Christopher Columbus ay isang Italianong manggagalugad na ipinanganak noong fourteen fifty-one sa Genoa. Sa murang edad, siya ay namangha sa ideya ng paglalayag patungong Asya nang kanyang mabasa ang librong isinulat ng Italianong explorer na si Marco Polo. Sa libro ni Marco Polo, kanyang inilarawan ang yaman, kaunlaran at kagandahan ng mga dakilang syudad ng Asya. Bukod sa kagustuhang makita ang Asya, isa pang ideya na natanim sa utak ng explorer ay ang ideya na marating ang Asya sa pamamagitan ng paglalayag pakanluran. Sa kanyang kabataan, nabasa niya ang tala at obserbasyon ng mahusay na astronomer na si Paolo del Pazzo Toscanelli, kung saan inihain nito ang ideyang maaaring marating ang Asya sa pamamagitan ng pagtawid ng Atlantic Ocean sa kanluran. Lumaki si Columbus noong kalagitnaan ng fifteenth century, kung saan ang mga Europeyong bansa ay naghahanap ng ibang ruta patungo ng Asya. Ito'y dahil ng panahong ito, hawak na ng Ottoman Empire ang mga traditional trading routes patungong Asya, makalipas nilang masakop ang Byzantine Empire noong fourteen fifty-three. Dahil Muslim ang Ottoman Empire, lubos na naging mahirap para sa mga Kristiyanong Europeo na gamitin ang mga rutang kanilang hawak. Pinaniniwalaan ni Columbus na ang pagtahak sa karagatang Atlantiko ang tanging paraan at mas mabilis na ruta para maiwasan ang mga Turkong Muslim. Kanya itong inihain sa mga ekspertong manlalayag, ngunit hindi tinanggap ng mga ito ang kanyang ideya. Tandaan natin na sa panahong ito, alam na ng mga tao na bilog ang daigdig. Ang tanging bagay na pumipigil sa mga tao na maglayag pakanluran mula sa Europa patungong Asya ay ang kawalan nila ng kaalaman sa distansya at mga panganib na maaari nilang kaharapin kung dadaan sila dito.
Ang konsepto na hindi alam ng mga Europeo na bilog ang mundo noong fifteenth century ay isang napakalaking misconception lamang. Ayon sa mga ekspertong duda sa kanya, ang kanyang kalkulasyon para makapaglayag ay hindi tama at nababahala sila na kung susundin nila ang plano ni Columbus, malaki ang tsansa na sila ay pumalpak. Binaliwala ni Columbus ang mga pagdududang ito at sinubukan niyang humingi ng pondo sa ilang mga malalakas na estado ng Europa gaya ng Portugal, Genoa, Venice at maging England. Pero nabigo si Columbus kung saan marami sa mga ito ang tinanggihan siya. Sa huling pagkakataon, sinubukan niyang humingi ng tulong sa isa sa mga pioneer na bansa pagdating sa paglalayag. Ito ang kaharian ng Espanya. Sa simula, sila King Ferdinand at Queen Isabella ay nagdadalawang isip na bigyan ng pondo si Columbus. Ito ay dahil sa panahong ito, mayroon pang digmaan ng mga Espanyol laban sa mga Moro ng Iberian Peninsula at Hilagang Afrika. Para sa kanila, hindi nila priority ang pagbibigay ng pera para sa isang hindi siguradong paglalayag. Gayunpaman, noong fourteen ninety-two, nagwagi ang mga Espanyol laban sa mga Moro. Nakita ng mga Spanish monarch na ang alok ni Columbus ay isang malaking oportunidad para mapalawak ang kanilang teritoryo at impluwensya at paramihin na rin ang kanilang nag-uumapaw ng kayamanan. Nagkasundo sila na pondohan ang paglalayag ni Christopher Columbus. Pinangakuan nila ang mapangahas na explorer ng marangyang pwesto sa Spanish court at malaking share sa kayamanan na kanyang makukuha sa mga lupain na kanyang madidiskubre. Sa tulong ng Spain, sa wakas, matutupad na ang kanyang ambisyon. Si Columbus ay binigyan ng tatlong barko. Ito ang Nina, Pinta at Santa Maria. Ang hindi niya alam, ang paglalakbay niya ito ay may pandaigdigang epekto. Noong August three, fourteen ninety-two, tumulak ang mga barko ni Christopher Columbus pakanluran mula sa puerto ng Palos, Spain. Sa kabila ng kakulangan sa kagamitan, tao at maging tumpak na mga mapa, ipinagpatuloy ni Christopher Columbus ang paglalayag, testamento sa kanyang katapangan at determinasyon na maglayag kahit walang kasiguraduhan. Tumagal ang kanyang paglalayag ng dalawang buwan kung saan siya at ang kanyang mga kasamahan ay dumanas ng matinding paghihirap. Sa orihinal na eighty-six niyang crew members, tinatayang thirty-nine sa mga ito ang nasawi sa iba't ibang kadahilanan. Sa kabila ng mga paghihirap na ito, narating niya ang isang bagong kontinente noong October twelve, fourteen ninety-two nang sila'y dumaong sa isla ng Guanahani o sa kasalukuyan, ang isla ng Bahamas sa Caribbean.
Sa simula, inakala niya na ang lupain na kanyang narating ay bahagi ng India sa Asya. Ang hindi niya alam, mas malaking bagay pala ang kanyang nadiskubre. Ito ang panibagong mundo, ang kontinente ng Amerika. Iginiit ni Columbus na ang kanyang nadiskubre ay ang Asya, kaya naman tinawag niya ang mga naninirahan dito bilang mga Indio o Indian. Gayunpaman, ito ay dinebunk ng isa pang explorer na si Amerigo Vespucci at sinabing isang bagong kontinente ang lupaing kanyang nadiskubre at tinawag itong The New World. Dahil sa pangyayaring ito, ang New World ay pinangalanan alinsunod kay Amerigo at tinawag itong Amerika. Isang malaking kasawian para sa naunang nakadiskubre nito na si Christopher Columbus. Hindi man niya natunton at nakita ang yaman ng Asya, ang kanyang pagkakatuklas ng Caribbean Islands at kinalaunan ng kontinente ng Amerika ay nagbukas ng oportunidad sa mga bansang Europeo. Agarang sinamantala ng mga Europeo ang discovery ni Columbus, partikular na ng Espanya. Agarang sinakop ng mga Espanyol ang malaking bahagi ng Amerikas mula sa kasalukuyang West Coast ng U S A, Mexico, buong Central America, Peru, New Granada, Chile, Argentina at bahagi ng Brazil. Sa puntong ito ng kasaysayan, isinilang ang pinakamakapangyarihang imperyo noong sixteenth hanggang eighteenth century. Ito ang Spanish Empire. Mula sa mga lupaing ito, nagsilbi itong jump-off point ng mga Espanyol para sa kanilang pananakop sa Asya, partikular na sa isang grupo ng mga isla malapit sa Ecuador. Ito ang Pilipinas. Nagpatayo si Christopher Columbus ng mga trading post sa Caribbean para makuha ang mga exotic resources ng kontinente at mapadala ang mga ito pabalik sa Europa. Ang kalakalang ito ay tinawag na The Columbian Exchange. Sa Columbian Exchange, nagpalitan ng kalakal, mga pananim, hayop at maging ideolohiya at perspektibo ang luma at ang bagong mundo. Ang mga pananim sa Amerika kagaya ng patatas, mais at kamatis ay nagpabago sa agrikultura ng Europa kung saan napabuti nito ang kanilang diet na siya namang nagresulta sa pagtaas ng kanilang populasyon. Kapalit nito, ipinakilala naman ng mga Europeo sa mga katutubong Amerikano ang mga baka, kabayo at trigo na siyang nagpadali at nagpaunlad sa agrikultura ng Amerikas. Ang Columbian Exchange ay naghatid ng maraming pagbabago na masasabi nating nakatulong sa pag-unlad ng parehong Europa at Amerika. Gayunpaman, ang istoryang ito ay mayroong madilim na sikreto.
Ang exploration ni Columbus ay nababalot ng karahasan, pananamantala at pagpapahirap sa mga katutubong mamamayan ng Amerika. Sa basbas ng Spanish Empire, kanyang ipinatupad ang malupit na encomienda system kung saan pinayagan ang mga mananakop na paghati-hatian ang mga lupain na kanilang nasakop, kabilang na ang mga taong naninirahan dito. Tinawag na encomienda ang mga lupaing ito at encomendero naman ang mga namamahala dito. Sa sistemang ito, ang mga encomendero ay may absolute na kapangyarihan sa kanilang lupain, kung saan maging ang hari ng Espanya ay hindi maaaring mangialam. Lubos na mahigpit at malupit ang pamumuno ng mga encomendero sa kanyang mga tauhan, kung saan pinilit niya ang mga ito na magtrabaho para mapisil ang lahat ng resources at yaman na maaari niyang mapala sa kanyang lupain. Nauwi ang pamamahala ng mga encomendero sa malawakang pag-abuso at kinalaunang maramihang kamatayan ng mga katutubo. Dahil din sa Columbian Exchange, kumalat ang mga sakit gaya ng bulutong, tigdas at trangkaso sa Amerikas mula sa mga Europeo. Naging sanhi ito ng pagkamatay ng karamihan sa mga katutubo na walang pananggalang o resistensya sa mga sakit na unang beses pa lamang nilang mararanasan sa kontinente. Isa din sa mga naging epekto ng pananakop na ito ay ang cultural domination ng mga Europeo. Bagamat nagkaroon ng paghahalo-halo ng kultura, wika at relihiyon, naging mas lamang pa din ang kulturang Europeo sa Amerika. Dahil din sa pagkakatuklas ni Columbus sa Amerika, nabuksan ang American continent sa mga epekto ng merkantilismo ng mga Europeo. Ang merkantilismo ay isang economic system kung saan ang basehan ng yaman ng bansa ay sa dami ng kanilang ginto at pilak. Ginamit ng mga Europeo, partikular na ng mga Espanyol, ang mga bagong lupain na ito para maging bagong source ng ginto at pilak, kung saan kanilang kinalbo ang mga kagubatan at pinagbubutas ang mga bundok para mahanap ang kanilang inaasam na yaman. Sa pangunguna ni Columbus, ginawa nilang alipin ang mga katutubong Amerikano. Sapilitan nilang pinagmina at pinagtrabaho ang mga ito sa ilalim ng hindi kaaya-ayang kondisyon. Lubos na kalunos-lunos ang kondisyon sa mga minahang Espanyol kung saan hindi mabilang na mga katutubo ang nasawi. Minsan ding naging gobernador ng Hispaniola, kasalukuyang Haiti at Dominican Republic si Christopher Columbus. Sa kanyang pamumuno, nakilala siya bilang palpak na lider, mapagmalabis at kurakot na nakasama sa parehong mga katutubo at Espanyol na naninirahan sa Hispaniola.
Naiulat ng isang paring Espanyol na si Bartolome de las Casas na sangkot si Columbus sa mga karumal-dumal at tunay na kahindik-hindik ng mga gawain, gaya ng pagmamalabis, matinding pagpapahirap, pananamantala sa mga kababaihan at maramihang pagpatay ng tao. Madalas ding ipag-utos ni Christopher Columbus sa kanyang mga sundalo na putulan ng kamay, paa, ilong, tenga at kung ano-ano pang bahagi ng katawan ang sino mang kanyang akusahan na kumakalaban sa kanya. Isang partikular na kwento na tiyak na magpapataas sa inyong mga balahibo ay ang paboritong paraan ng pagpatay ni Christopher Columbus. Para sa mga taong kumakalaban o nagrereklamo, kanya itong itinatali at ipinapalapa ng buhay sa kanyang mga mababangis na war dogs. Dahil sa kanyang labis na kalupitan, maging ang kanyang mga kasamahan na Espanyol ay nagprotesta laban sa kanya. Dahil dito, natanggal siya sa pagkagobernador at siya ay inaresto. Nawala ang kanyang karangalan kung saan hindi niya natanggap at ng kanyang pamilya ang ipinangakong yaman sa kanya ng Spanish Empire. Nasawi ang mapangahas na si Christopher Columbus noong fifteen oh six sa edad na fifty-four. Ayon sa mga eksperto, nasawi siya sa sakit na maaaring nakuha niya sa pakikipagtalik sa New World. Sa mga nagdaang panahon, kinilala si Christopher Columbus bilang isang bayani dahil sa kanyang pagkakatuklas sa Amerika at sa kanyang mga hindi matatawarang kontribusyon sa sibilisasyon. Nagkaroon ng isang espesyal na holiday sa Amerika na tinawag na Columbus Day upang ipagdiwang ang kanyang mga nagawa. Gayunpaman sa mga nakalipas na taon, ilang mga historian at activist ang kumwestiyon at tumuligsa sa kanyang pang-aalipin, karahasan at pagpapahirap sa mga katutubong grupo ng Amerika. Dahil dito, nagkaroon din ng pagdiriwang ng Indigenous Peoples Day bilang alternatibong pagdiriwang sa nakasanayan na Columbus Day. Sa holiday na ito, binibigyang pugay ang katatagan at kasaysayan ng mga katutubong komunidad sa Amerika, imbis na alalahanin ang pagkakasakop sa kanila. Ang mga umuusbong na debate sa mga nagawa ni Columbus ay hindi lamang tungkol sa kanya, kundi pati na rin kung paano nating binibigyang kahulugan ng kasaysayan at kung anong kwento nga ba ang dapat ipaalam sa masa. Ating itanong sa ating mga sarili, dapat nga bang husgahan natin ang mga tao sa ating kasaysayan batay sa makabagong pamantayan? O dapat natin silang husgahan batay sa konteksto ng kanilang panahon?
Tunay na hindi matatawaran ang marami sa mga magagandang nagawa ng paglalakbay ni Christopher Columbus. Sa katunayan, binago nito ang takbo ng kasaysayan sa pamamagitan ng pag-uugnay ng Europa, Amerika at kinalaunan ng Asya. Masabi rin natin na kung hindi dahil kay Columbus, malamang ay hindi rin narating ng mga Espanyol ang Asya at kinalaunan nasakop ang Pilipinas. Gayunpaman, hindi rin natin maitatanggi na napakasaklap ng pinagdaanan ng mga katutubong Amerikano dahil sa malupit at marahas na pamamalakad ni Christopher Columbus. At dito na nagtatapos ang ating video. Para sa iyo, dapat nga bang tanghaling isang bayani si Christopher Columbus o isang malupit at masamang kontrabida ng kasaysayan? Huwag kalimutan na ilagay ang inyong sagot sa ating comment section. Kung naghahanap pa kayo ng iba pang historical video na panonoorin, nais kong irekomenda sa inyo ang ating episode ukol sa kasaysayan ng mga pirata. Masabi natin na makalipas ang pagtatatag ng mga kolonya ni Columbus, naganap na ang Age of Piracy. Maraming salamat sa panonood ng videong ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang bell notification para malaman mo pag may susunod tayong mga episode. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.